Matapos ang pag-snap ni Shin na nagawa niyang masuntok si Tenkyu, ngayon ay i-review na natin ang chapter one eighty-nine at one nineteen ng Sakamoto Days. Sa wakas, masasaksihan na natin ang susunod na mangyayari matapos ang ginawang pagsuntok ni Shin, kung saan magsisimula na ang isang matinding emosyonal at thrilling na labanan. Kaya naman, ako si Mister A I Anime at huwag na natin patagalin pa. Let's go! Nagsimula ang chapter dito kay Tenkyu na nagulat sa ginawa ni Shin, habang si Shin naman ay galit na galit at determinado na talagang patayin si Tenkyu kahit na labag ito sa Sakamoto family rules. Kaya naman nagsalita si Heisuke, "Seryoso ka ba talaga sa sinabi mo?" Pinutol naman ni Shin ang isang tubo at sinabing lumagpas na raw kasi sa linya si Tenkyu. Dito ay nakapagsalita si Tenkyu, nalilito pa rin pero agad siyang inatake ni Shin. Naiwasan naman ito ni Tenkyu at nasabi, "Oy Shin, tama na, sorry na." Subalit hindi pa rin tumigil si Shin hanggang sa laking gulat niya nang biglang maputol ang hawak niyang tubo dahil binaril ito ni Heisuke. Sabi ni Heisuke, "Shin, ayokong umabot sa punto na itututok ko ang baril na ito sa'yo. Kumalma ka muna." Nagulat si Tenkyu at umalis na. Habang si Shin naman ay nagalit kay Heisuke. "Bakit mo ako pinigilan?" Sagot ni Heisuke, "Siyempre pipigilan kita. Ano bang ibig mong sabihin na papatayin mo siya? Babalik ka na ba sa pagiging assassin?" Sagot ni Shin, "Oo, kung yan lang ang paraan para pigilan si Tenkyu. Dahil kung hindi may mangyayaring masama, hindi siya magdadalawang isip na patayin sina Aoi at Hana. Nabasa ko ang isipan niya. Kaya susundan ko siya. Huwag kang haharang, Heisuke." Ngunit pinigilan pa rin siya ni Heisuke. "Teka muna, nagbago na tayo simula nang nakilala natin si Sakamoto, di ba? Hindi pwedeng basta-basta na lang tayo magdesisyon kung papatayin ba natin siya lalo na kung hindi pa natin siya nakakausap ng maayos." Matapos nito ay pinakita si Tenkyu na tumatakbo. Sa kanyang isipan nasabi niya, "Kaasar? Ano na naman to? Sumablay na naman ako. Ano bang mali ko? Bakit lagi ko na lang napapagalit ang mga tao? Hindi ko talaga maintindihan. Akala ko pa man magiging malapit na kami bilang magkaibigan. Pero teka, bakit na ba gusto ng isang kaibigan?" Maya-maya ibiglang dumating sina Atari kasama ang dalawa pang guards. Nagulat si Tenkyu at sinabi ni Atari, "Anong problema?" Pinagalitan naman siya ni Hoshi. "Atari, di ba sinabi ko na may gas leak sa corridor pero nagyoyosi ka pa rin?" Sagot ni Atari, "Mukhang malas lang talaga tayo." Sabi ni Hoshi, "Hindi ito tungkol sa malas, sinadya mo lang talaga yun." Maya-maya ay napatingin si Atari kay Tenkyu dahilan para magtaka ito. Sabi pa ni Atari, "Siya yun." Sagot ni Hoshi, "Huwag mong sabihin siya yung tinutukoy mong knight in shining armor mo." Ngunit sagot ni Atari, "Time's up, Miss Hoshi at Mister Daikyu. Patawad, pero mukhang nakasalubong na natin ang pinakamalupit na kamalasan. Itong si Tenkyu."
Nagulat sila at sa isipan ni Hoshi, itong lalaking to, siya yung prinidik ni Atari na mamamatay tao. Kaya naghanda na si Daik at sinabihan si Hoshi na ilayo na si Atari. Agad sumugod si Daik at sinuntok si Tenkyu dahilan para tumagos sila sa glass window. Nasabi ni Tenkyu, "Hoy, ano bang problema? Wala naman akong ginagawang masama." Sabi ni Hoshi kay Daikyu, "Ano bang ginagawa mo?" Ngunit naghanda na si Daikyu ng isang brass knuckle at magsisimula na naman sumuntok. Kung siya ang tinutukoy ni Atari na mamamatay tao, wala akong choice kundi durugin siya ngayon. Sabay atake ulit ni Dai kay Tenkyu na napaatras. Sunod-sunod na suntok at sipa ang inaabot ni Tenkyu, ngunit hindi siya gumaganti. Sa isipan ni Daikyu, anong problema ng lalaking to? Bakit hindi siya gumagalaw? Baka hindi siya bihasa sa close combat. Kaya ako to kung patuloy lang niya akong hahayaan na umatake. Ngunit napahinto siya nang biglang dumating si Shin at inutusan siyang huminto. Kasama ni Shin sina Heisuke. Laking gulat ni Tenkyu at nasabi, "Heisuke? Shin!" Sabi naman ni Atari, "Ayan siya!"
Kinamusta naman ni Shin si Tenkyu. Sagot naman ni Tenkyu kay Shin, "Galit ka pa ba?" Makikita na hindi pa rin ginamit ni Tenkyu ang kanyang weapon, mga kaibigan. Kaya tinanong siya ni Shin, "Ba't ka lumalaban?" Sagot naman ni Tenkyu, "Shin, hindi mo ba naaalala? Sinabi mo sa akin na papatawarin ako ng kaibigan ko basta ititigil ko lang ang pagpatay ng tao." Nagulat naman si Shin sa sinabi ni Tenkyu. Dinagdag pa nito, "Sa totoo lang, hindi ko talaga alam kung ano ang pakikipagkaibigan. Pero nung nakita ko si Shin at si Heisuke, parang nagselos ako." Kaya nasabi ni Shin sa kanyang isipan, parang tama nga si Heisuke. Wala talagang alam si Tenkyu tungkol sa pakikipagkaibigan. Maya-maya pa'y tinutukan sila ng baril ni Hoshi. Sabi ni Hoshi, "Sino kayo?" Sagot ni Shin, "Kami ay..." Pero biglang nagsalita si Tenkyu. Si Shin ang magaling na fortune teller ng J A A. Sabi naman ni Shin, "Oo, tama." Pero nagulat si Hoshi at sinagot sila, "Fortune teller ng J A A? Ano bang pinagsasabi mo? Si Atari ang fortune teller ng J A A." Nagulat si Tenkyu sa sinabi ni Hoshi, bagay na lalo pang nagpakaba kay Shin at Heisuke. Tinignan naman ni Daikyu ang kanyang cellphone at nagsabi, "Miss Hoshi, sila ang mga kaibigan ni Sakamoto. Wanted sila ng J A A." Kaya sinabi ni Hoshi, "Sino ka ba sa tingin mo para magkunwari na fortune teller ng J A A?" Habang nagsasalita pa si Hoshi, bigla na lang nabutas at naputol ang katawan ni Daikyu mula sa isang napakalakas at napakabilis na atake. At ang gumawa nito ay si Tenkyu mismo, mga kaibigan. Sabi ni Tenkyu, Oh, nakuha ko na. Nagsisinungaling ka ng pala, Shin. So, pwede ko na palang patayin kayong lahat. Well, madali lang naman ito, mga kaibigan. Napaliwanag naman si Shin at sinabing, "Teka muna, Tenkyu, ayaw naming lumaban sa'yo." Ngumiti lang si Tenkyu, ilang saglit pa, umatake siya, pero buti na lang ay naiwasan ni Shin. Sinuntok naman ni Shin ang pana at nasabi sa kanyang isipan, "Wala na akong choice dito." Maya-maya pa ay chinok naman ni Hiske si Tenkyu at nagsabi, "Tenkyu, sorry. Nagsinungaling kami sa'yo. Pag-usapan muna natin ito." Subalit kinuha pa rin ni Tenkyu ang kanyang arrow, kaya sinabi ni Shin, "Hiske, lumayo ka." Makikita na inilagay ni Tenkyu ang arrow sa kanyang paa at itinapat ang pana sa kanyang likod kung saan nakapwesto si Hiske. Handa siya para i-headshot si Hiske pero buti na lang ay naiwasan pa rin ito ni Hiske. Nag-alala naman si Shin para kay Hiske. Samantala, si Tenkyu ay tumalon at lumapit sa lalaki na nagtataka kung anong kaguluhan ang nangyayari. Ngunit sa isang iglap, nasa gitna na siya ng pana ni Tenkyu. At dito ay hinila na ni Tenkyu ang bowstring.
At gamit ito ay nahati niya, mga kaibigan, ang ulo ng lalaki upang matalsikan ngayon ng dugo ang mukha o mata ni Shin. Sabay mabilis namang naghanda si Tenkyu at inatake si Shin, ngunit naiwasan ito ni Shin. Kaya nasabi ni Tenkyu sa kanyang isipan, naiwasan na naman niya. Siguro nga, siya ang kaibigan ni Sakamoto. Tinutukan naman ni Hizuki ng baril si Tenkyu at sinabing, "Kumalma ka, Tenkyu." Ngunit sagot ni Tenkyu, "Wala na." Kaya binaril na siya ni Hizuki. Subalit ang bala ay sinalubong lang ni Tenkyu gamit ang kanyang bowstring. At nang binitiwan niya ito, bumalik tuloy ang bala kay Hizuki at tinamaan pa ang kanyang dibdib. Nagsabi ni Shin sa kanyang isipan, nire-redirect niya ang bala gamit ang bowstring. Sabi naman ni Tenkyu, "Kahit ano na nakakalipad, pwede kong gawing arrow." Kaya nasabi ni Shin sa kanyang isipan, napakagaling niya. Magaling siya sa close at long distance combat. Ang fighting style niya ay puno ng sorpresa. At sa isang iglap, habang nakatingin pa lang si Shin kay Tenkyu, nasa gilid na pala siya nito at hinampas siya ng pana dahilan para tumalsik si Shin. Habang nahuhulog siya sa ere, sinubukan niyang pahinuhin si Tenkyu, ngunit hindi ito gumana. Sa halip, nakagawa pa Tenkyu ng pangalawang atake. Bakit? Bakit niya ako napapa-freeze? Nasabi ni Shin.
Ngunit napansin ni Tenkyu si Atari na biglang tumalon patungo kay Shin. Nilapitan niya ito at sinabing, "Ayos lang yan, i-ignore mo na lang ang mga atake ni Tenkyu. Mag-focus ka sa akin." Kumuha naman si Tenkyu ng isang bakal at ginamit itong bala. "Harang ka!" Sigaw niya kay Atari. Pero habang hawak-hawak ni Atari ang mga kamay ni Shin, lahat ng atake ni Tenkyu ay nagmintis. Ni isa ay walang tumama. Nagulat si Tenkyu. Ni isa, walang tumama. Hindi makapaniwala si Shin, para bang ang kanyang pakiramdam, ayos lang talaga sila. Sabi naman ni Atari, "Kasama ko ang aking lucky item at ngayon ang aking fortune ay extraordinary. Lahat ng wish ko, matutupad talaga." At sabay silang bumagsak sa basurahan. Nasabi ni Shin, "Bakit ganito?" Habang nagsasalita pa si Shin, kinuha naman ni Atari ang isang plastic bag at nilagyan ito ng mga basura. Nataga si Shin, "Mga pira-pirahang bakal, ano bang ginagawa mo?" Sagot ni Atari, "Alam mo ba na ang chance ng buhay na lumilitaw sa mundo ay one to the power of negative forty thousand? Ang equivalent niyan, parang kung ilalagay mo ang parts ng isang relo sa isang bag at sa pamamagitan lang ng pag-shake, maa-assemble ito." Nataga si Shin. "Ha? Ano pang ginagawa mo?" Habang nililidaglid ni Atari ang kamay ni Shin papasok sa bag, sinabi niya, "Sa madaling salita, napakaswerte natin. In fact, astronomically lucky tayo." At dito nakuha ni Shin mula sa bag ang isang handgun na nire-assemble lang ni Atari sa pamamagitan lang ng pagsishake ng plastic bag na may lamang mga metal scraps. In other words, ang imposible nagiging posible dahil sa swerte ni Atari. Nagulat si Tenkyu. Isang baril. Paano mo nagawa iyon, Atari? Maya-maya tumama sa likod ni Tenkyu ang bala ng baril. Nagdulot ito ng pagsabog. Nasabi pa ni Tenkyu, "Gas explosion? Nakabase pa rin iyon sa swerte." Bumaba naman si T K ngunit nakatakas na si Shin. Nasabi niya sa isipan, "Nakatakas sila. Ang galing. Napakatindi ng fortune teller na yon. Kung madudukot ko siya, siguradong matutuwa si Uzuki sa akin." Grabe mga kaibigan, napakatindi ng kanilang sagupaan. Ngunit pansamantala lang ang pagtakas ni Shin at Atari. Hindi ito magtatagal dahil patikim pa lang yan sa isang matinding labanan. Ngunit ang mga susunod na eksena ay malalaman natin sa mga susunod na chapter. Kaya dito na natin tatapusin ang video sa last panel na ito. Kaya naman kung nagustuhan nyo ang video, like, comment, follow at subscribe na rin for more videos like this. Maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you guys again on my next video.